Alright mga ka-homeboys, and here it is, our EASYRIDE 150 FI. Nilabas muna natin siya sa ating garahe and medyo makulimlim ngayon. And simulan natin ang ating reveal of prices, ang mga upgrades sa harap. Kasi yan ang una natin nakikita. Right, simulan natin dito sa ating unang nakikita ngayon, itong ating windshield. Nagkakahalaga po ito ng 283 pesos. Ang conversion na gagawin dito, nakita nyo naman, bubutasan nyo lang dito, i-align nyo yun dito sa baba or sa taas, tapos butasan nyo na lang ng grinder, and then yun, goods na yun. Ako kasi kaya ako dito nilagay sa bandang lower kasi ayoko nakataas yung visor ng sobra. Goods na yan. And sa ating front suspensions guys, sa NMAX Hypertech, and 3,110 pesos po ito. Ayan, makikita nyo, 3,110, gold po yung kulay nito. Meron po silang silver and rainbow. Bali yung ito na lang pinili ko para medyo mas makamura kasi medyo mahal yung rainbow titanium eh. Sa ating big disc, nakita nyo naman to, na-vlog ko na to ng ilang beses sa ating page, no. Kakahalaga po siya ng 570 pesos. Itong ano, napaka-budget meal lang yan mga ka-homies. And dito naman tayo sa ating GP4 4-pot caliper na with CNC bracket na po yan mga ka-homies. Set na po yan sa aking binili. Kakahalaga po siya ng 1,470 pesos. Kaya budget meal po siya. Talagang kung gusto nyo magkaroon ng Brembo na brake mask, na brake caliper na naiiba sa ibang mga Brembo, ito piliin nyo, mas maganda to. Tsaka hindi ko naman dinidiscriminate yung iba, pero para sa akin mas maganda to. Tapos sa front brake hose natin, actually set ko silang binili, front and rear, nasa 385, bali 105 centimeters po ito. Brand po niya is Star Speed. Okay, punta tayo sa ating handlebar concept. Sa ating handlebar is, unahin natin tong handlebar mismo, is Rizoma po ito. Ayan, makikita nyo.
Actually, napakahirap maghanap nito. Second hand ko lang po ito nakuha at ito po ang brand niya, Rizoma. 2,000 pesos ko po ito nakuha tong set ng handlebars na ito. And wala pa po yung labor ah. Hindi pa po kasama yung labor sa Payaman Works. And sunod natin yung RCS Brake Master natin na Brembo. Dual tank po ito yan mga homies. And nasa 845 lang po ito na nabili ko. 1,000 na siya pero naka-discount ako kasi mega discount siya. Kaya 845 po siya. Meron na po siyang brake switch dito. Yan, may brake switch siya dito, di tulad ng ibang Brembo RCS na wala. Huwag kayong bibili ng ganun. Mas maganda yung meron brake switch. Then convert nyo na lang. Tapos may mga adjustment siya dyan, no? Makita nyo. And no brand CP holder, sa 150 pesos lang yan. Mura, cheap lang. Okay, sa ating brake hose sa rear, Morin Performance po ang ating gamit mga homies yan. Nagkakahalaga po siya ng 196 pesos. Okay, tuloy tayo sa ating ano, medyo maambo na nga kasi. KJ si ano, aring araw ngayon. And ito ating APR made in Thailand flat seat po ay ito po ay add, hindi po add swap siya. Swap lang po talaga, straight swap sa stock seat. Wala akong ginastos dyan. Yan. Pulidong pagkakagawa, ang ganda. Gumastos pa yung may-ari dyan, ako hindi. And yun pala dito sa ating ano no, bar end side mirror, nagkakahalaga po siya ng 200 pesos. Ito sa ating ano tawag dito, yung blind spot mirrors is 75 pesos. Okay, sa ating DIY air filter, nagkakahalaga po siya ng 90 pesos na ating ginawa dyan. May video po ako nun sa YouTube and kindly check it out na lang para kung gusto yung gayahin, feel free to do it. Alright, sa CVT parts naman tayo, isa sa mga pinakamalupit na upgrade na ginawa ko sa easy ride natin na si ZERAQ, no? First of all, pulley set natin is JVT Super 8 GY6 pulley set. Kakahalaga po siya ng 1,900. Pag binili niyo po sa Shopee yun, eh, nagkakahirapan na yata ng ano, mahirap na ata makahanap ng GY6 ngayon, pero baka yung iba mas mataas pa ang benta. And Bando belt na stock 818 818 19.7 by 28 is 1,400 kay Kings GY6 ko po binili. And naka ceramic lining na rin po ako ni Kings GY6, nasa 1.5 po yun. With stock springs po yun, stock na 800 RPM springs. Ceramic po siya. And yung bell po natin, 8SR Jupal bell ni Speed Tuner, 735 pesos po yun. And sa flyball natin, straight 15 KHC Flyball 15 grams po. Nasa 85 pesos po yun. And punta po tayo sa ating rear disc dito sa ating rear mags, no. Ang kasukat po nito sa ating EASYRIDE 150 FI/Q is Raider FI po. Yan, kakahalaga po siya ng 170 pesos and lighten po ito kaya mas maganda po siya. Wala naman pong problema yan. 170 pesos yung mga ka-homies. Alright mga ka-homies, dito tayo sa ating VMAX muffler. Nakakita nyo naman, bugbog siya, medyo gasgasin na. Kasi second hand ko lang siya binili. Kakahalaga po siya ng 1,600. Meron siya kasamang elbow nun, kaso pang NMAX Aerox po yung kasama kaya hindi rin pasok. Kaya ang ginawa ko, nagpa-elbow ako sa muffler shop. 1,200 naman po yung inabot nun. Kaya ito po siya. Yan, bigyan ko ng onting sound note. Bassy yung tunog mga ka-homies, walang ano yan. Walang silencer po yan mga ka-homies, hindi nakakabit. May silencer po siyang kasama pero hindi ko na nilagay kasi with or without silencer, pasado naman sa decibel meter ng LTO yan. Kaya wala akong takot kahit walang silencer yan. Alright mga ka-homies, dagdag pa natin dito yung ating itong top box bracket natin. Nagkakahalaga po siya ng 1,000 pesos. Second hand ko po siya nabili pang NMAX V2. Sok na sok po siya sa EASYRIDE 150 FI natin. And wala po siyang ano dito. Wala yung gaps dito, hindi siya sasaya dito, di tulad ng NMAX V1. And dito naman sa ating SEC 55 liters top box. Yan, makikita niyo pag malayuan, mas napakalaki niya. Yan. Kakahalaga po siya ng 3,000 pesos sarado. Yan. Second hand ko lang din siya nabili. And alloy po yan, full alloy po. Okay guys, kung may front suspension tayo, syempre meron din rear. Ito po ay PZ Tech Premium Class Suspension po. Pang PCX po ito guys, 365 mm po siya. Nagkakahalaga po ito ng 2,106, 2,106 po ang presyo nito. Ayan, kung makikita nyo, downside nga lang niya is masyado siyang mataas, kaya sayad talaga yung gulong natin na oversize na 130 70 13 sa lupa. Ayan. Kaya kapag nagre-rev bump ako na naka-side, naka-stand siya na center, hindi talaga maano sa side kasi talaga. Kaya yun lang yung downside niya, pero goods po yung ano niya, yung bounce niya sa kahit may OBR, kahit solo ride, napakaganda ng bounce. And fully adjustable din siya dito sa baba. Yan, na-adjust po yan. Dito rin sa taas. At meron din dito. May adjustan din dyan. And sa pinaka-final part tayo ng ating upgrade dito kay Zera Q. Alam nyo naman, hindi na siya 150cc o 175cc na po ito mga ka-homies. Kay Kings GY6 ko po pinagawa. And inabot siya ng ilang araw doon. And iwan nyo talaga yung motor doon para ma-headworks niya, ma-rebore yung block. And nagkakahalaga po siya ng 8,000 pesos para sa 175cc bore up. Kaya thank you sa panonood mga ka-homies. Hopefully nabigyan ko kayo ng mga ideas and prices sa mga upgrades ko dito kay Zera Q, no? Sa mga gusto magpa-upgrades, talagang magano lang kayo, mag-budget lang kayo, and huwag nyo madaliin, huwag isang bagsakan, pa isa-isa lang mga ka-homies, di nyo malalaman, uy, ang ganda na ng motor ko, <laughs> na-upgrade ko na pala. And kada tingin ko may mga kulang pa ako nakikita dito eh. Siguro ang pinakahuling upgrade ko na lang dito gagawin is yung NMAX Mags, kasi yun yung nagiging hot stuff ngayon sa EASYRIDE 150 FI group. And magko-convert tayo ng mags. Hopefully by this year magawa natin. Kasi nagpa-plan akong kumuha ng ibang MC para ma-present ko sa inyo guys. And hopefully this video help you a lot. And Happy New Year po. Happy 2025 po sa atin lahat. Be merry and be safe. Ride safe sa lahat. And this is all. ZERATV out. Ride safe sa lahat.